Nakuha ng 1,000 na yan eh.
Good morning mga ka-journey.
Wala akong buo dyan. Wala akong buo.
Ngayong araw magpo-flooring tayo. Pero magbubudbud tayo ng coins sa ating floor. Sana do hindi ganun ka superstitious belief, magbigay pa rin sa atin ng swerte. Let's follow the old traditions. Yung mga ganito. Sana magbigay siya ng swerte sa atin. Though with God's help, everything is achievable. Nagkabit din tayo ng dalawang ilaw. Ayun, solar siya. Para magbigay liwanag. Then we'll try in the evening kung talagang magbibigay siya ng liwanag sa atin. Ano na siya eh, 1,000 watts yung nabili ko sa Shopee. We'll see kung talagang 1,000 watts yung lalabas. Kung talagang yung 1,000 is enough para paliwanagin yung ating bahay. Nagpalagay na rin tayo ng bakal. Ano na lang, 9 mm na lang yung ginamit natin since flooring na lang naman, flooring naman siya. Dinikdik na rin natin yung lupa. Saka yung buhangin, ay bato. Nilagyan natin yung, binili natin yung panambak nung nakaraan. Tapos, after natin nilagay yung panambak, nilagay natin yung buhangin.
Hindi ka bumili ng ano? Sahara!
Oo, Sahara. Bibili rin tayo Sahara pala. Nakalimutan yung Sahara. Natapos na rin yung wall natin. Hindi na natin siya, pinakinis maigi. Let's try to purchase yung tinatawag na skim coat. Kasi Pag makinis daw siya at nilagyan mo ng skim coat, hindi raw siya kakapit. So, mas maganda kung rough siya, roughly finish. Tapos, saka mo a-apply ng skim coat. Mas magiging makapit daw skim coat. Hindi lang ako sure kung ilang skim coat yung magagamit natin. Pero since the target is makalipat, siguro kahit nandito na tayo, saan natin gagawin pa unti-unti yung skim coat. At least matira na natin. Yun yung pinaka-importante. Tapos hindi na natin babaguhin yung door. Nakausap na natin yung gumawa ng door na babawasan na lang according to size, netong size na ginawa natin. Tapos yung bintana, papacoat natin. Once na natapos nila yung pagkakanto ng palitada. Tapos saka natin papupuntahin yung gagawa. So, ito po yung update para sa ating pagpa-flooring. So, maya-maya magpa-flooring na po tayo. Exercise muna tayo para pampalaki ng tricep, bicep. Aray ko. Ano dito? Dapat may skim coat. Yung isa pa, isip ko.
Na tapos na natin yung semento para sa flooring ng ating house. Nag-stock na rin ng mga bagay after ma-flooring. Ito, nagdala tayo ng Cleopatra para pwede natin ano, maupuan. Either lalagay natin ito sa room or sa terrace natin lalagay. Pero the plan is maggagawa tayo ng malaking mahabang bench dun sa terrace. Kaya tignan muna natin. Pansamantala, dito muna sa loob ng room. Tapos yun, na-flooringan na, tiles na lang ang kulang. Tapos, almost done na tayo sa bahay. Then yung bintana, dumating yung gagawa ng bintana. Kaya 2-3 days, baka totally closed na to. Pati yung pintuan, bukas pupunta rin sila para ikabit yung pinto. Ito yung ating pinto sa main door. Tapos, ito yung pinto natin para sa CR. Nakabaliktad siya. Surprise muna kung ano yung pinaka-front view ng pintuan. Sana magustuhan ninyo. So, sa ngayon, ito na po yung ano, katapusan ng ating flooring. So, mag-skim coat na lang tayo para maging totally finish siya. Tapos, itatiles natin itong flooring. Pero, last na po natin gagawin yun. I-concentrate muna natin yung sarili natin sa CR. Saka yung Poso Negro. So, sa ngayon, ito yung update para sa bahay, para sa flooring ng ating bahay. Siguro hanggang dito na lang, wala na akong mai-add dun sa video na to about flooring. Kasi gawa na siya, at the same time, naimbakan na rin ng mga gamit. So, if you like this video, please hit the like button. And then sa mga bago pa lang na hindi pa nakakapag-subscribe, please do subscribe and please hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na aking i-upload. Have a good day. Thank you for watching.